Welcome to my YouTube channel, Kabutig T V. Ito na.
Naka, naitali na po natin yung ano, yung tarik at saka katig. Kaya lang, parang hindi parehas, magaan yung kabila, iba mabigat yung kabila.
Oh, no, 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 no.
Try natin ibunsod na yan. Yan, ilalagay lang po natin yung ating camera sa harap. Yan, hababa na po namin. Ah. Pagbaba ng bangka, bunsod na tayo. Oh, asabit. Mamuna ka. Ito tayo. Dali, dahan-dahan na. Mabigat baga, mab mabaga sa bato. Tingnan sa likuran mo. Ayan, okay. Dali, ako muna. Ayan. Nasa dagat na kami. Ayan.
Mainit ang tubig.
Mainit. Wow! Kahit ipaglambat pala bukas sa ano. Oh. Uy, bato mo. Kunin mo muna.
Mainit ang tubig.
Uy, ating tsinelas ay dito na lang. Ay, oh. Mabigat. Kailangan yung timbang ay nasa doon sa palagi sa kabila. Hindi parehas. Kailangan parehas ang bigat ng ano, katig.
Kapag sakay na lang yan.
Doon sa sauna. Lagay mo ng tsinelas dyan. Labo. Ang ganda sana maglambat nito. Labo.
Ba na sila?
May tilas.
Dito, sa unahan. Oh.
Malakas. Saan kaya? Malakas. Ang ngani.
Hmm.
Ay, hindi pwede. Saan? Dito sa unahan ay.
Yan naman, yun, iyak.
Ay, ito ay. Ating alagyan ng ano. Suksukan natin. Suksukan natin ang guma. May guma rin. Tabi mo natin. Diyan yun. Yan yung lugar na yun. Pero mga, mga.
Makaintindi.
Yun, oh, yun, yun. Yun lang. Yun lang. Kailangan kulang ng epoxy.
Paano magawin yan?
Diyan, sa gilid. Angat lang natin ng konti. Okay na, okay na.
Yung kaya sa batang una. Wala naman sa batang una eh. Yan lang. Ano mga? Ito.
Oh, yun.
Wala pa naman akong
Dapat mabili ka ng ano.
epoxy.
Yung, hindi yun, yung patalastas niya, yung ano nga ba kita sa kahit matubig. Nadikit sa bubong.
Ang nadikit sa bubong.
Mm-hmm. <coughs> Ang tibay doon, ang ganda.
May talagkas po. Hindi pwede. Ay matatam, maano ng hustong tubig niya. Yan. Bangka pa more. Talian na ito ay. Pamundo natin at hindi naman tayo gapaka ano ng malalim. Diyan lang tayo sa gilid niya na oh. Nagpaklat. Tali mo ng maayos.
Lutang man din, ano.
Hmm.
Lutang man din.
Oo, taas ang lutang yan.
Babaw to.
Hab, tsaka mabilis siya. Hindi katulad nung una.
Ano naman yun?
Kailangan masyadong magalaw.
Ba, may alo.
Hmm, maingay. Normal yan. Kabanayad yan. Yun lang ang problema, kailangan makabili ng epoxy.
Saka maglagay din na lang kaya ano.
Mm-hmm. Sa ibabaw, tsaka sa labas, siyempre.
Lagyan ng ano.
Ito, ito ko na yun. Labo.
Pag narami-rami na yung tubig, alimas mo dyan sa bandang gitna.
Wala na ko tubig.
May tagas din kaunti din eh.
Meron din.
Hmm, natami. Pero hindi gaano. Ang kaya may linaw-linaw. Batuhan na ito. Hmm. Matawid tayo rito.
Ito naman yung nagpapahirap sa lambat. Oh.
Nalagpas lang tayo rito. Talaga ng ano ng alon. Ba? Ma maano lang, ma maano sa alon. Doon tayo, ay, sa medyo banayad roon.
Pag walang ano dyan, pwede pala tatlo naman nito.
Oo.
Ayan, tatlo.
Mm. Ito yung nagalambat ay. Pabo ito. Doon tayo sa pagkalagpas ng baklad.
Yung linggo man din eh, ang ba, iba siya.
Hmm?
Yung baklad na yan.
Oo.
Ang haba. Kala mo wala lang tubig sa dagat.
Natagas din pare din. Sa mandarin, sa tugtungan siguro.
Saan?
Mga dugtungan sa gilid, kailangan talaga i-ano.
Hindi rin.
Hmm.
Nasa dyan nilagyan ng ano to. Ano. Maganda yan, hindi naman nila magagamit. <laughs> Ayusin na lang pag ano ulit. Ah, bukas nito, baka sila na lang maglagay-lagay ng ano, bulkasin.
Hindi, alagyan ko tayo. Siyempre, agamitin din natin.
Malalim na dito.
Hmm. Tapos sao na yan. Doon tayo mapunta sa batuhan. Bandaro ng baklad.
Saan?
Daan ulit tayo dito tayo.
Yung pag nilambat ka dito, hirap na naman yan. Oh.
Ha?
Ito.
Ano yan? Nadaanan natin ito. Tangkulan. Maraming sigapo rito. Hmm, batuhan. Oh. Pero yung banda rin tayo.